Tinawag po ng Malacanang na fake news ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinirmahan umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang twenty twenty-five national budget na sadyang blangko ang ilang bahagi. Saksi si Ivan Mayrina.
Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law with blank.
Sa special episode ng podcast na Basta Dabawenyo, may mga pinuna si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hawak nilang kopya ng Bicameral Conference Committee Report ng twenty twenty-five national budget.
Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law.
Galing daw ito kay Davao Congressman Isidro Ungab na minsan naging chairman ng House Appropriations Committee.
And I was also chairman of the Commission on Appropriations.
Puna ni Ungab, labintatlong pahina sa BICAM report ng twenty twenty-five budget ang may mga blanko sa halaga ng nakalaang pondo.
Yes. Page uh,
Gaya raw nitong pondo ng N I A o National Irrigation Administration at P C A o Philippine Coconut Authority, B F A R o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pati ang pondo sa small-scale irrigation projects at sa agricultural machines, equipment and facilities.
seven hundred forty-three S P thirty-seven. Page S M A coming page S P twenty-three, page S P twenty-two, page S P thirty. With all this, with all these uh, unprogrammed appropriations.
Karamihan daw sa mga may blanko nasa pondo ng Department of Agriculture. May blanko rin daw sa unprogrammed appropriations.
So,
Ang BICAM report ang resulta ng pagtutugma ng magkaibang bersyon ng Kamara at Senado ng panukalang national budget. Niraratify ang BICAM report ng Kamara at Senado saka isusumite sa Pangulo para mapirmahan. Kapag napirmahan ang General Appropriations Bill o G A B, magiging General Appropriations Act o G A A.
so the House and the Senate ratified uh, defective BICAM report. In other words, apektado yung ating G A A.
Para ka nag-issue ng check niya ng blanco to. Ano yung sabihin? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor? Ano, anong kalokohan ng naisip ninyo niya? That is falsification of law. Perjury yan or whatever criminal action. You can all go to jail for that.
Sagot dito ni Pangulong Bongbong Marcos.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with, with a blank. Uh, he's lying. He, and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen.
Si Executive Secretary Lucas Bersamin, tinawag na fake news ang mga pahayag na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang budget na may mga blanko. Malisyoso at kriminal anya ang pagpapakalat ng ganitong mga pahayag. Wala raw bahagi ng twenty twenty-five national budget na hindi binusisi bago ito pinirmahan ng Pangulo. Kahit sino raw ang tumingin sa twenty twenty-five national budget na pwede i-check sa website ng Department of Budget and Management, makikitang walang proyektong blanko ang appropriations.
Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung, uh, gastos, ano yung pondo. So, It's a lie.
Ayon din sa D B M, sa ilalim ng saligang batas, ang General Appropriations Bill o G A B at hindi ang BICAM report ang isinusumite sa Pangulo para pirmahan o i-veto. Ang bill na inihain sa Pangulo, kompletong dokumento raw, walang blanko o nawawalang detalye. Sabi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, naghayag ang dating Pangulo ng legal opinion. Ani Panelo, kung totoo mga pahayag ni Ungab na pinirmahan ng G A A ng may mga kahinaan, maaaring makulong ang mga may pananagutan. Tanong naman ni Ungab, kung may blankong item sa BICAM report na pinalabasihan ng mga numero nakalagay sa General Appropriations Act, paanong nakompleto ang G A A? Bakit daw pumirma ang mga miyembro ng BICAM sa anyay depektibong report? Bakit daw ito niratify ng Kongreso? At bakit daw pinirmahan ng Pangulo? Posible raw sumama si Ungab sa mga petitioner na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang twenty twenty-five budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Nauna nang sinabi ng Malacanang na kumpiyansa sila sa naisabatas sa G A A, pero hindi naman daw nila mapipigilan kung may kumwestiyon ito sa Korte Suprema.
Weather events are, as has been predicted, getting more extreme, such as torrential rains that instantly shift to scorching heat waves, or vice versa. Our country's geographical location makes us highly vulnerable to the adverse effects of climate change. Precisely because of our inherent vulnerability, we are proactive advocates for heightened climate responsibility and justice on the global stage. To this end, we have secured a seat on the board of the Loss and Damage Fund. And further, the Philippines has also been selected as host country to that fund. This will require an enabling law from Congress to confer the legal personality and capacity to the board. This welcome development shall complement all our other climate adaptation and mitigation measures and give us a strong voice to access the needed financial assistance for climate-related initiatives and impacts.
Gayunpaman, ang pinakamahalaga ay ang buong bansa ay matibay at laging handa sa nakakapinsalang mga sakuna.
Several months later.
Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa ang mga flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Several months later.
No, I'm not disappointed. I'm angry.
That was the reaction of President Ferdinand R. Marcos Junior during his inspection of the supposed reinforced concrete river wall project in Barangay Piel, Baliwag, Bulacan, because after it was fully paid for and reported as completed, not a single structure was built. Documents.
I'm getting very angry. This is what's happening here. Nakaka, hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works. Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
To the Philippines now, where thousands marched through the capital Manila on Sunday to protest alleged government corruption. Demonstrators clashed with security forces during the biggest mass rally in recent years. Campaigners accuse lawmakers and officials of pocketing large sums in awarding contracts for bogus flood control projects. Taxpayers are said to have lost billions of dollars.